Marami sa atin na kilala ang halamang Akapulko, pero hindi natin lubos alam kung paano gamitin at ano ang sakit ang kaya nitong gamutin. Ayon sa Department of Science and Technology, ang Akapulko ay pangunahing halamang gamot na kanilang nirerekomenda pagdating sa skin infection. Katunayan pa nga niyan, may mabibili pa tayong lotion na gawa sa Akapulko. So talagang mabisa ito. At bakit pa tayo bibili kung nasa paligid lang naman ito? Kung ikaw ay may sakit sa balat tulad ng buni, galis or galis aso kung tawagin, eksema, hadhad, alipunga, at kahit anong uri ng sakit sa balat, makasisigurado tayong mapapagaling ito ng Akapulko dahil sa dami ng antifungal infection na taglay nito. Ang gagawin lamang ay magdarang ng dahon nito sa mahinang apoy. Pagkatapos ay dikdikin. Pag lumabas na ang katas, ipahid sa parte ng naimpeksyon na balat. Gawin ito dalawang beses o tatlong beses sa loob ng isang araw. Gawin sa loob ng isang linggo. Kung malubha ang kondisyon ng balat, ipagpatuloy hanggang ito ay mawala. Napakarami ng pharmaceutical company ang naggagawa ng Akapulko Lotion. Pero syempre, mas nirerekomenda ko ang natural na paggamit ng halamang ito. Di natin kailangan gumastos.